Partilla, kasama po natin ang Highway Division 2. Ito po ay tanggal libag po, oh. Grabe ang linis na po, and every week po ito ginagawa ng ating mga kawani ng pamahalaan.
Dahil dyan, talagang ginaganahan na
Nasaan na yung ating ano? Yan, meron tayong viewer. Hello po, good afternoon. Shout out po sa inyong lahat dyan. Live na live tayo sa paglilinis ng kawani ng Highway Division 2. I-share ko lang yung live ko, ha. Tomorrow. So, nagsimula po yan sila dito banda. Ito, malinis na po, oh. And meron pa sa kabila, magpa-flashing din yan. District 4 naman yung nasa dulo. Yan. So, dito, District 2. Yan, maraming, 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 maraming salamat sa ating Yorme na talaga namang ipinatupad itong direktiba na kung saan ay lagi na rin pong malinis ang Kamaynilaan. So kahit saan po kayo lumingon dito sa Maynila, 12 days na po ng ating Yorme pero sobrang linis na po ng Maynila. Mabango na at palagi pong pinapaliguan, tinatanggalan ng libag. And shout out po sa viewer natin dyan, ha. Pwede po kayong mag-comment kung ano pong reaction ninyo, kung ano pong masasabi ninyo sa ginagawa ng ating mayor. Simula kaninang umaga, ang dami rin po nating nadaanan na kung saan ay naglilinis po ang mga barangay, barangay kagawad, ano pa ba? Anong tawag dito? Yung Cyrus Envirosoft Incorporated, yan, nag-flashing din po sila. Nood po kayo sa aking isa pang channel sa Rochelle Anting Vlogs. So, marami pa po akong i-upload. So, dito lang po ako nag-live kasi mayroon na po akong upload sa aking channel. So, dito, ako pa rin to, Rochelle Anting Vlogs pa rin po ito. Ito yung kabila kong channel. Ito po ay ila-live ko po ito palagi. Oy, shoutout sa ating 9 viewers dyan, ha. Magandang hapon po sa inyo. 12 days na po ng ating Yorme, pero grabe po ang mga nagawa ng ating Yorme. Pa-like-like naman ng live natin, guys.
Ayan, shout out, shout out po sa lahat.
Oy, pero in fairness
Bakit kaya walang nagko-comment? Pwede po kayong mag-comment dyan. Pa-like-like na rin po ng live natin. Hello po, Ma'am Loida Cortez. Ano pong meron? Ito po, ma'am, flushing operation po, tanggal libag po dito sa may ano, sa may Kartilya. Ayan, ito po yung ipinapatupad po ng ating gobyerno na kung saan ay lagi pong malinis ang Kamaynilaan.
Ayan, pero grabe, ah, kita ko, aya, dapat laban mo talaga. God is always watching us. Minsan, maano ako, may tawag dito,
Bago nyo po ito? Hindi po, matagal na po itong channel ko. Ngayon ko lang po naasikaso. And sabi naman ni Ma'am Maria Lorna Rochelle, "Good PM, keep safe and God bless." Thank you so much, Ma'am Maria Lorna. Good afternoon po. So, nandito po tayo, oh. Kasama natin ang Highway Division 2. Ito po ay tanggal libag po dito sa Kartilya ng Katipunan. Sabi ni Ma'am Maria Lorna Cortez, "Kala ko kung sino bago vlogger ni Yorme, si Batang Kalye pala 'to. Naka-subscribe ako ng asawa niyo eh." Ay, salamat po, ma'am. Bali, yung isa kong kasing channel na ano, Batang Kalye, demonetize po yun. Kaya nag-upload pa rin naman ako doon paminsan-minsan. And ito, itong isang channel ko, pang backup ko lang 'to. Kaya inaasikaso ko na rin po. Salamat, salamat sa mga nagsuporta sa aking channel sa Rochelle Anting Vlog. And dito rin po sa ating channel, Isko Moreno Fans sa Gedli. Ito, ginawa ko po itong channel na ito noong nasa TVJ ba si Yorme noon. Yun yung time na ginawa ko 'to. Eh, sabi ko, sayang naman, kaya ila-live ko na lang para makuha ko rin po yung watch hour. So, dito ako magla-live and then mag-a-upload ako dun sa aking kabilang channel.
Nelly Saboriga said hi. Hello po, Ma'am Nelly or Sir Nelly. Shout out, shout out po.
Jollibee tayo pagka Jollibee. Jollibee po ba? Nakakatawa. Nakakatawa mga budget natin. Kanina pa parang hindi talaga dapat naglalabas, eh, biglaan dapat kaya ginagawa.
So, pina-vlog sa amin.
Kahit ko lang sana kung kumain.
So, dito na side, ito nilalagyan na po ng red carpet. Itong ano ni Father bukas. Wait lang ha. So, dito rin po ang Highway Division 3. Flushing operation din po sila dito. Kaliwa't kanan po ang pagtatanggal po ng libag ng kawani ng Highway Division 3. Ito, oh. Good afternoon, sir. So, July 12, 2025, ika-12 days na po ng ating Yorme, pero kita nyo naman, grabe po ang mga nagawa ng ating Yorme. Parang sa 12 days na nagawa niya, parang pang isang buwan na, pero grabe, napakabilis kilos po ng ating Yorme. So, dito na side, naglalagay na po sila ng red carpet at nagpipintura din sila. Eto. Yan, naglalagay na sila ng red carpet para sa event bukas.
And dito nagpipintura po sila kuya. Hello po. Ito, bagong pintura na yan. Kulay gray. Ayan, bagong pintura. And shoutout natin si Kuya, napakasipag. <laughs> Simula kahapon, yan. And dito rin sa kabilang side. Hello, mga kuya! <laughs> Good afternoon po. Ayan, tuloy-tuloy po ang trabaho nila. Ang sipag-sipag. Parang si Yorme, napakasipag. Bilis kilos yan. Ayan po ang trabaho ngayon. Sabado, pero tuloy-tuloy po ang trabaho. Ayan, shout out kay Kuya. <laughs> Flood control to kayo, Kuya? Anong district kayo? Ah, public building kay Engineer Bulanon. Uy, shout out kay Engineer Bulanon. Ito pala, kay Engineer Bulanon pala sila. Sila din po yung nagpintura sa back door ng Manila City Hall. <laughs> Sa wakas, nagkita din si Kuya Habla at saka si Busilak. <laughs>
Ma'am, ano masasabi mo ngayon?
Siyempre, malinis na. Malinis na dahil bilis kilos yung ating gobyerno, Mayor Isko Moreno.
Wow, ayan. Thank you, ma'am, sa comment, ma'am.
So, mga bagong pintura yan ha, baka Wow, may red carpet na.
Ay, naka-live si ate.
Shout out sa inyo, kuya.
Ano handle natin, ma'am? Yung channel.
Rochelle Anting Vlogs.
Yung channel?
Rochelle Anting Vlogs po.
Pa-follow kita.
Yes, kuya, thank you. <laughs> Pa-follow mo ako ng martilyo.
Follow.
<laughs> Kuya, sa team building kayo?
Yes.
Kay Sir Engineer Bulanon? Ayan, shout out kay Engineer Bulanon, ha.
Shout out kay Pareng Jesse.
Oh, shout out daw kay Pareng Jesse, sabi ni Kuya.
Pareng Jesse, shout out.
<laughs>
Ilan mo muna, no? Grabe naman to.
Shout out si Pareng Jesse, pumapasok.
Okay, so lakad lang po ako dito. District 4, dito rin po sila, magpa-flushing din po sila, ayan. Lakad lang tayo dito. Grabe, ang daming ganap dito. Ang daming mga pagbabago sa Kamaynilaan. District 4, Highway Division. Yan, mag-i-start na rin po sila mag-flushing. More on flushing operation po ngayong araw na ito. And ayan, tuloy-tuloy po ang tanggal libag sa Kamaynilaan. Mamaya balik tayo. Hindi pa sila nag-start eh. Nandito naman tayo sa Highway Division 2. Sabi ni Ma'am Maria Lorna, anong pangalan ng vlog ng asawa mo? Independent Vlogger PH po, ma'am. Eto, oh, Highway Division 2. 2, 3, and 4, nandito sila. And tanggal lahat ng libag dito sa buong Kartilya.
Ma'am Catherine Abribuabo, tanong ko lang po anong meron. Meron po ngayon, ma'am, flushing operation po dito sa Kartilya po. Thank you, thank you sa mga nag-like sa ating live stream. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers dyan. So ito, tuloy-tuloy po ang pagpapaligo, pagtanggal ng mga libag-libag dito po sa Kartilya, dito sa kabilang side. Team building naman po, nagpipintura at para sa event po na magaganap. So yan, dito ko na tatapusin ang aking live stream. Next live naman tayo ulit. Marami pong salamat sa mga nanood dyan at sa mga upload ko po sa araw-araw sa Rochelle Anting Vlogs niyo po mapapanood. Dito, more on live muna ako dito sa channel na ito. And I love you everyone. Salamat sa iyong suporta. Hope to see you next live po. Sa mga upload ko po, Manila Update, Clearing Operation, nasa Rochelle Anting Vlogs po. Bye-bye and I love you all.